Welcome to Graphic Design Daily.
Hello guys! So for today's video, ang gagawin natin is wedding invitation. So mag-search lang kayo dyan sa may search bar. Hanap tayo ng template kung ano yung mapipili natin. So parang yan na yung gusto ko. And then as usual, kapag may napiling template, click customize this template. Okay, so i-customize natin yan. Papalitan natin yung font color, yung mga elements na nandyan, and then yung font mismo, yan, papalitan natin sila. At dahil sikat si Kathryn Bernardo at si Alden Richards ngayon, sila ang gagawa natin ng invitation. Okay, so before natin palitan yung name, gusto kong alisin itong flower. Okay. Yung background, hindi ko na yan papalitan. So, palitan natin yung design na flower. Try muna natin pala magpalit ng background. Parang bet ko kasi na motif, halimbawa, is lavender and pink. So, search kayo ng mga keyword na feel ninyo, may makikita kayong gusto nyong design kapag ginamit niyo yung keyword na yun. Halimbawa, kagaya ng ginagawa ko, lavender wedding background. Kaya wedding background lang. Elegant pala. Lavender elegant background o kaya elegant wedding background. So, hanap-hanap lang hanggang sa may makita kayong gusto nyo. Yan din minsan ang nakakalito guys, no? Kapag sobrang dami ng elements na nakikita ninyo, wala na kayong mapili. Na-overwhelm na kayo. Ako minsan ganyan din eh. So, okay lang yan. Okay lang maramdaman minsan. Nangyayari talaga yan sa totoong buhay. So, nagplano ako na hindi ko napalitan yung background. Yung floral na lang. So, nag-search ako ng flower border na pang wedding. So, ang naisip ko naman na motif na nagawin is peach and maroon. Yan, ha? Peach, maroon, brown, and beige ang gagawin nating motif. Since yung background is medyo may pagka-beige and medyo brown siya.
So, nag-get. Gusto ko na tong flower na to. Alisin na natin yung nasa original template. Then, adjust natin yung size. So, okay. Nakapili na ako ng ipapalit ko dun sa original na flower. And then, sinusubukan ko siyang isend to back. Layer, then send to back. Mapupunta siya sa likod, pero pangit na siya tingnan. Okay nang nasa front siya. Front, front, pala front. Tapos, pili pa tayo ng isa kasi papalitan din natin itong nasa baba. Yan yung flower naman na nabet ko kasi ang motif nga is peach, maroon, beige, and brown. So, ang gagawin natin sa flower is maroon and peach. Na may pagka-pink, na may pagka-brown. Pero parang naiisip ko na pagpalitin sila ng pwesto. So, try natin kung magiging maganda ba yung outcome kapag pinagpalit natin sila ng pwesto. So, adjust nyo. Adjust natin yung size. Yung babagay dun sa pinaka parang frame. Tingnan natin kung. Tapos, flip natin to vertical. Para hindi na kayo mahirapang mag-rotate. So, parang okay naman kung nandiyan dyan yung pwesto nila. Try natin palitan naman yung font. Kulay maroon muna. So, i-change all natin yan. Dahil maroon talaga ang gagamitin natin kulay ng mga font. Ayoko kay Daniel. Gusto ko kay Alden. Hindi pala Alden. Dapat Richard. Kasi Richard yung tunay niyang name. Ayan guys, ilagay nyo dyan kung saan yung lugar. O kung anong church o kung anong simbahan gaganapin yung wedding. Tapos yung reception, kung saan. Ayan, hindi ko na babaguhin yung ibang details dyan. Kung may magpapagawa sa inyo, tanungin nyo na lang din yung detalye. Tapos yan ang ilalagay nyo. Yung ilalagay nyo dyan sa front ng wedding invitation, yung lugar ng kung pagdadausan ng wedding, at saka kung saan yung reception to follow. Maghanap tayo ng mga font na babagay sa invitation na to. Hanap lang kayo guys, o hanap lang tayo ng mga font na pwede natin gamitin dito sa template, sa wedding template na napili natin. So, okay na yun. Nag-duplicate na tayo. So, dito, aalisin na natin yung ibang mga elements na in-add natin. Kasi ang ilalagay natin dyan, yung ibang detalye na makikita natin sa wedding invitation. I-duplicate nyo guys ha, tapos alisin nyo na lang yung mga ibang element. Kasi kapag nag-add page lang tayo, mag-add na naman tayo nung background. Para hindi na natin alisin yung background. Para lang naman sa akin ha, mas mabilis kasi yun. Since yung template na to ay naging inspiration lang natin at hindi ko na babaguhin yung background. Kapag nag-add page lang ako, mahihirapan akong hanapin yung background na yan. Pwede naman na i-copy ko or Tawag dito, i-duplicate ko yung nasa first page na background. Kaso lang, oo nga no. Bakit hindi ko nga pala ginawa yun? Pwede pala yun. <laughs> Pero sige, okay na yun guys. Ganun na lang yung gawin nyo next time. Hindi kasi ako nagsasalita habang nire-record ko tong video na to, video tutorial na to, kasi maingay. So ngayon lang ako nakakapag-voice over. Kasi medyo tahimik na kasi tulog na yung mga tao dito sa bahay. Pag nag-voice over kasi ako o kapag ka nag-screen record kasi ako tapos nagsasalita ako, nakikisabay yung bulinggit dito sa bahay eh. Then nag-add ako ng shape, ng square. Titignan ko kung okay siya na may ganyan. Tapos dyan sa pinaka-square na yan, dyan ko sana planong ilagay yung ibang mga detalye. Halimbawa, kung sino yung magkakasal. Kaso napansin ko na parang hindi siya okay. Kasi yung background matatabunan. So, tinry ko na pagdikitin yung dalawang background. Tapos maglagay ng flower border sa taas at saka sa baba. So, okay. Search ulit kayo sa templates, flower border. Or kung anong border yung gusto ninyong gamitin kapag ka sa wedding invitation. Pero usually, mga bulaklak talaga yung nakikita kong ginagamit. Mga bulaklak, mga dahon. Pero dito sa template na ginawa natin, sa wedding invitation na to, o sa video tutorial na to, ang gagamitin natin is mga flower. Ito gusto ko yung napili ko kasi hindi siya mahaba, kaya ang ginawa ko, dinuplicate ko, tapos binrop ko lang sila. Alam niyo guys, ang dali mag-group, no, kapag dito sa laptop yung gamit kasi ida-drag nyo lang. So, okay. Copy natin yung ibang font, kailangan natin yan. Tapos na-realize ko na dapat Richard, hindi Alden. Kasi malay nyo magkatotoo. Ayan, so kinopy ko siya kasi ang ilalagay natin dyan is officiating minister ba yun? Kung sino yung magkakasal. Yan, pinalitan ko din ng font. Tapos, yung mga susunod na pages niyan guys, ganyan na din. I-edit nyo na lang yung iba pang detalye. So, ang pinakita ko lang sa inyo is yung font, yung front ng invitation, at saka itong second page. Kasi yung susunod na mga pages niyan, almost same na yan, same na. Pero kayo, nasa sa inyo kung gusto niyo palitan ng design, pero ako, hindi na. So, Fulkerson and Bernardo, yung apelyido ang ilalagay nyo dito sa second page. So, try din natin maghanap ng iba pang mga font na babagay din sa template na napili natin o na ginagawa natin. So, yun nga guys. Yung kung ilang pages yung invitation na gagawin ninyo, yung susunod na mga pages, yung second page hanggang sa last page, pwedeng pare-parehas na lang ng design yun. Usually naman sa mga invitation, ang naiiba lang na design is itong front eh. Ay, yung front lang yung naiiba. Then yung mga susunod, magkakaiba na yun. No? Tapos ilalagay nyo na lang dyan yung detalye kung sino yung magkakasal, kung sino yung mga witness, kung sino yung mga abay nyo, meron ba kayong mga groomsmen, bridesmaids, maid of honor, ring bearer, yun. Tapos pare-parehas na lang yan sila ng design. Tapos ang ipapakita ko pa sa inyo sa last ay yung RSVP.
Siguro naman pamilyar, o kung hindi pa kayo pamilyar, papakita ko sa inyo yung RSVP. Kasi yung second page, third, and fourth ay mga detalye lang yan, o mga names lang yan kung sino yung entourage ng wedding, kung sino yung kasali sa entourage. Kaya i-skip na natin yon. Magpo-proceed tayo, after netong second page na to, magpo-proceed tayo doon sa may RSVP at saka yung pang last page, yung may attire at saka kung ano yung motif. Para alam ninyo or may idea kayo kung ano pa yung ibang nilalagay sa huling pages ng invitation. Ilalagay na natin, halimbawa kung sino yung officiating minister. Gawa-gawa lang yun sa akin dyan guys ha. Okay, so nandito na tayo ngayon sa RSVP na page. Kung makikita ninyo, may nakalagay dyan na traditional RSVP. Pwede nyo ilagay dyan na let us know kung makaka-accept ba nila yung invitation or regretfully decline. So, pwede nyo ilagay yun doon. Yung RSVP po kasi ay, ibig sabihin, magko-confirm sila kung a-attend sila o hindi. Tapos nandiyan dyan yung reminder kung ano yung pwede nilang asahan kapag hindi sila nag-chat or nag-message sa mga contact person kung makaka-attend ba sila o hindi. So, yan yung ilalagay ninyong mga detalye sa RSVP. So, pwede nyo naman yan gayahin, guys. Pwede nyo na lang yung screenshot kung gagawa kayo ng invitation. So, gaya ng sinabi ko, kung ano yung design ng second page, magiging gano'n na rin yung design ng lahat ng pages, ng mga remaining pages, hanggang sa matapos yung invitation na ginagawa natin. So, ito naman, yung sa may attire at saka sa motif. Sa invitation, may mga nakalagay kasi dyan na kung ano yung kulay ng attire na susuotin. Minsan kasi gusto yun ng mga ikakasal na kailangan, kung gusto ba nila, pwede nilang i-indicate dyan na lahat ng a-attend na bisita is naka-white lang, di ba? Tapos, may iba naman na gusto nila naka-motif, nakasunod sa motif nila. Kagaya na itong ginagawa natin, ay sa video tutorial na to, ang ilalagay dyan is dapat is formal or yung decent attire. Then, pwede kayong maglagay ng color o ng dress code. Ayan, so adjust muna natin yung mga font o yung mga word na ginagawa natin. So, sa part na yan, attire ang ilalagay ko dyan. Tapos, naglagay tayo na we request na ganito yung susuotin ninyo. Sa bagay, yung detalye naman ng wedding invitation is depende dun sa magiging client ninyo, sa magpapagawa ng wedding invitation sa inyo. So, hanap tayo dito sa element ng maroon dress, since maroon yung motif natin. Maroon formal dress. Parang ganda nito. Wow! Oh, see? So, hindi naman ibig sabihin yan, guys, na dapat ganyan yung attire ng nasusuotin nila. Dress code lang yan na kailangan naka-formal, pwede naka-long gown, oh, diba? Pero syempre, depende pa rin nga yun sa magiging client ninyo. Hihingiin nyo naman yung detalye sa kanila kung ano yung gusto nilang mangyari dun sa wedding invitation nila kasi sila pa rin ang masusunod. Tayo, gagawa lang tayo. So ito, idea lang naman to, guys.
Then, long sleeves naman ang i-search natin for attire ng mga bisita na 10 na boy natin. Yung mga bisita na boy. Tapos yan guys, nag-duplicate lang ako ng dress. Ginawa ko siyang color brown yung isang dress. Tapos yung long sleeves naman is ginawa kong peach. Then yung isa ginawa kong medyo brown din. <laughs> Then dito sa motif, mag-add kayo, pwede kayong mag-add ng square, apat na square since apat yung motif na tong wedding halimbawa na gagawin natin. So yung square, yung color ng square is papalitan natin kung ano yung motif na tong wedding. Ginawa ko yung first square is ginawa ko ng maroon, yung pangalawa is peach, yung pangatlo is brown, then ay beige, then yung pang-apat is brown. Yan. So pwede nyo rin yan sabihin dun sa mga client ninyo na magpapagawa ng invitation, or pwede din naman na sila yung magsabi niyan sa inyo. Yung ibang ginagawa is square, ay circle instead na square. Pero dito sa template na gagawin natin is square. Tapos, ito naman ginagawa natin ngayon, yung pinaka-last is may kinalaman na sa gifts. Since maraming mas practical yung monetary gifts, yan. So, pwede nyo rin ilagay yan sa invitation, no? Parang usually naman, yung mga kinakasal, talagang naglalagay ng ganyan. Karamihan ha. Hindi ko nilalahat. Kasi yan ang practical. Kasi 'di ba, kapag hindi ka naglagay ng ganyan, dadami na yung baso mo, dadami pa yung magdodoble-doble yung kaldero. Yan, edi mas okay yung kung monetary gift. Kasi kayo nang, yung mag-asawa na o yung newlywed na yung bibili ng mga gamit nila. Ayan, so pwede nyo rin ilagay dyan yung kung bakit gift or kung ano yung preferred ninyo na gift ninyo. Sa bagay, kahit halimbawa kayo yung ikakasal, gusto nyo kayo na rin yung gumawa ng invitation ninyo. So pwede nyo sundan tong tutorial na to. So ganyan lang guys kadali gumawa ng tutorial. <laughs> Ganyan lang guys kadali gumawa ng wedding invitation kay Canva. So para hindi kayo ma-overwhelm, ma-stress na mag-create pa kayo from scratch, mag-search na lang kayo ng template kay Canva. Kasi yun naman ang ano nun, ang reason kung bakit may mga template si Canva para gawin nating inspiration o kapag kukunan natin ng idea sa gagawin nating mga designs. Ayan. Tapos ilalagay din dyan yung bank details. Kung kanino isi-send or pwede namang iabot na lang sa inyo, iabot na lang sa newlywed cash. Kasi baka may iba, gusto nila sa i-direct sa bangko. So ilalagay. So yan na yung wedding invitation na nagawa natin. So meron tayong nagawang 7 page. O see, from second page to last page, pare-parehas lang sila ng design. Laging first page lang ang naiiba. At nakalimutan kong Catherine pala ang kapartner ni Richard. Buti na lang, chinek ko.
O, see guys, meron na tayong wedding invitation. So, pwede nyo na yan i-print sa magandang papel. Basta may printer kayo guys, pwede nyo itong pagkakitaan yung mga ganitong templates. So, yun lang guys para sa ating wedding invitation tutorial. Sana ay masubaybayan ninyo ang tutorial na ito. At kami ulit si Graphic Design Daily. Kung gusto ninyo na magpagawa sa amin ng mga designs, kontakin nyo lang po kami. So, stay tuned again guys sa ating susunod na video tutorial. Then, comment down below po kung meron kayong gusto pang malaman, paano gawin si ganito, paano gawin si ganyan. I-comment nyo lang po para pwede nating i-add or isama sa next video tutorial natin. Huwag po kayong mahiyang magtanong. Ayan. So, natuwa ako sa outcome na ginawa nating invitation. So, once again guys, thank you. Bye! Ingat!
Subscribe, like, and share. Graphic Design Daily.